Laruan. What? Oh, di ba napakanta-kanta ang lolo niyo? Laruan. Wow, ang daming laruan mga kapilingon. Akala ko zero ko ngayon. Labhan lang natin ito dahil nabasa sa ulan. Parang umulan kasi kagabi. Kahapon pala. Dalhin natin ito mga kapilingon at saka may bag pa. Hello mga kapilingon! Magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Another baka sakali na naman tayo ngayon mga kapilingon. Sana no, maka ano naman tayo ba? Swertihin tayo ngayon dahil parang ano man mga kapilingon, minsan kasi na ano ba, na, tinatamad ako pag walang basura. Este, maraming basura pero walang ano ba, yung mga waste lang talaga. Sana no ngayon mga kapilingon dahil piniplex-flex ko na naman ang aking sarili, pati dito sa ilog. Ay, ang dami kasing ilog dito mga kapilingon, kaya kung magtaka kayo ba na paulit-ulit lang yan. Hindi yan paulit-ulit mga kapilingon, iba-ibang ilog yan. Tapos parang kamukha lang talaga mga kapilingon ba, ganyan talaga. Nung una din akong pag ano dito, parang magkamukha lang talaga ang mga ilog dito. Iwan ko ba, ang daming ilog dito mga kapilingon. At dito banda mga kapilingon, ito po ang aking tinatahak palagi kapag ako'y namamasura. Piniplex ko sa inyo para ano nyo rin ba ang aking mga dinadaanan. Dito mga kapilingon, malayong malayo itong mga lugar na ito mga kapilingon. Kinakat ko lang kasi masyadong uwi na tayo mga kapilingon kung hindi natin i-shortcut-shortcut yung ating video ba. At dito mga kapilingon, may napansin ako para man itong bayabas sa atin mga kapilingon na parang grapes din mga kapilingon ba, pero ang size niya parang bayabas. Iwan ko ba kung prutas ba yan. Bahala na yun ay focus sa basura dahil parang mingaw tayo ngayon. Dito banda mga kapilingon, may nakita akong mga kapilingon na ano, parang heater man ito ay o rice cooker. Tingnan nga natin mga kapilingon. Dito mga kapilingon, tingnan natin. Ito. Rice cooker, ay rice cooker pala mga kapilingon. Tapos wala ng kaldero. Kaya yung ano ba, lutuan sa ilalim. Paano ito buksan ay? Wala na yung ano niya, lutuan. Yung kaldero ba, kaldero matawag. Oh, kaldero nga. Pero meron pa siyang ano, yung wire at saka wala makita niyo dyan. Maganda pang ano niya, loob, wala lang kaldero. Lugkatin natin yung iba mga kapilingon. Dahil butang-butang yun dito muna. Ka-record na ba ka na? Record na pala.
Na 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 na, kanta-kanta pa tayo dito. Wala mga kapilingon, mga ano lang. Walang mapuslan ba? Ano ba yan? Ayun lang dito, baka mayroong ano, mga karton lang dito, mga box.
A few moments later.
Lipat tayo sa ibang area mga kapilingon, ay baka sakali tayo doon. Bahala na, malayo itong narating.
Nabukhad ng ilong sa inyong lolo mga kapilingon. Wala pa tayo nakuhang basura.
Dito sa isang sulok mga kapilingon, no? Sana all talaga ang TV mga kapilingon, flat screen ba? Parang normal lang talaga dito mga kapilingon, mga appliances ba? Grabe talaga no, kung pwede palang ipadala sa Pilipinas yan ba?
A few inches later.
At dito na mga kapilingon, may nakita ko dito mga kapilingon, mga laruan. Yan yung mga kapilingon. Laruan. Oh, di ba napakanta-kanta ang lolo niyo? Laruan. Wow, ang daming laruan mga kapilingon. Akala ko zero ko ngayon. Labhan lang natin ito dahil nabasa sa ulan. Parang umulan kasi kagabi. Ah, kahapon pala. Dalhin natin ito mga kapilingon. At saka may bag pa. Meron pang bag mga kapilingon. Oh. Yung parang guid go. Yung sa TikTok ba? Gamitin sa TikTok. Tak, tak, tak. Tadadang, ganda. <laughs> Tingnan natin mga kapilingon, baka mayroon laman sa loob. Ay, wala. Tubig lang ang laman kasi parang umuulan. Kahapon ba, umuulan. Nabasang-basa ito. Ang tibay pa ng laruan. Ang bag na ito, no? At ang cute pa naman. Parang ano ba? Anong karton to? Parang uod, yung uod ito. Yung parang Tom and Jerry ng mga uod ba? Yung uod na, ano ba yun? Pero ang daming laruan mga kapilingon, no? Stuffed toys ang ating mga makukuha natin ngayon. Meron pang, ano ba to? Iwan ko lang, ano ba to? Meron pang kalo na pambabae. Meron pang bag na cute. Ay, hindi pala. Ano ba to? <laughs> Mga kapilingon. Nasa gilid tayo ng karsada ngayon. Ah, bahala na yan. Basta makukuha natin ito. Ah, ito. Traveling pillow. Ay, dalhin natin ito traveling pillow. Labhan lang natin yan kasi marang ano ba na basa kasi sa ulan. Ito, mga karton, mga ano man to eh. Meron pang price tag mga kapilingon. Ah, yung tag ba, tag. Tapos may cute pa na bag. Ah, ito, dalhin natin ito. Parang cute na bag ba? Parang kasing laki ng wallet. Malaki lang kunti sa wallet.
Yan. Dalhin natin yan mga kapilingon dahil ang dami ng basurahan na aking pinuntahan ngayon ba. Wala akong nakita. Kaya ilagay na natin ito sa bag kasi baka kung may dumadaan, akala, baka ako pa ang pagkamalan na nagkalat dito ba. Ang kalat kasi sa basurahan nila. Nakakalat. Ilagay na natin sa bag, sako. Safety na natin ito. Ang dami mga laruan, traveling pillow. Dalhin natin traveling pillow. Ito ang pa. Nalo lang, parang may aso. May tag pa. Yung laruan na ito. Grabe mga laruan eh. <laughs> Mga laruan man ito lahat. Yan sa sako bag na yan mga kapilingon, meron pang ano, may damit ba? <laughs> Sagol. Sinagol ko yung ano, minix ko yung ito mga kapilingon, meron din na ito, mga damit ba? Tingnan natin mga kapilingon dahil who knows, baka meron tayong mapili ba? Ay, mga ano man to, mga rated X man to. Parang ano sa pilo. Pillowcase. Ito parang, yung iwan ko lang bakit may ano. Bedsheet naman ito mga kapilingon, tapos hindi lang natin dalhin yan dahil parang hindi naman maganda. Parang may kalumaan ng bedsheet ba. Ito, dalhin natin ito mga kapilingon. Dahil pambabae ba. Saktong-sakto to sa aking bata. Tapos bago rin. Oh. May ano lang siya, parang kunting run pala. Pero dalhin natin, ayos pa naman. Labhan lang natin ito dahil ano ba na nabasa sa ulan. Ito rin ito. Dalhin din natin ito. Labhan lang natin ito. Dami mga rated dito mga kapilon. Ito, parang same kulay lang ba? <laughs> Wag ko sana, pero wag na lang, maraming sasakyan. May t-shirt din mga kapilingon. Amoy ukay ba? <laughs> Ganito talaga ang amoy sa ukay sa atin mga kapilingon. Siguro mga basura siguro yung nasa atin ba? Ano, mga t-shirt. Ano pa, maayos pa na t-shirt oh. Blue, dalhin natin ito. Kasi ano natin, isulob ko yan. Ako magsulob na yan. Meron din dito mga kapilingon. Ito, oh, may tag pa. Ano ba to? Hindi pala, naran yung ano. Pero maayos pa mga kapilingon, ayos-ayos pa. Maganda pa. Short pang babae. Pwede lalaki siguro to. Pero parang babae siya. Dalhin natin yan.
At saka, yung mga ano naman to eh. Mga rated. Ano ba yun? Bra ba? Bra and mga underwear. Ayos din to, pero parang faded na siya. Huwag na lang natin ito dalhin ay. Ang dami mga underwear sa loob. Ito, ano kaya to? Hindi ko maintindihan ano to. Huwag na lang na eh. Para hindi ko maintindihan yan. Para mga blouse na parang ano, parang short. Iwan ko lang. Yan, dyan lang muna. Ibalik na natin. Kasi ang kalat pa naman ng basurahan nila. Baka ako pang pagkamalan. Yan, nakakuha tayo ng laruan. <laughs> Mga laruan. Ito parang ano, ito na mga kapilingon. Let's tingnan yung view dito mga kapilingon. Dito banda bukid. Dito banda para may mga building-building. Pero kaya nga yung lugar ko parang semi-bukid na semi ano. Para bukid talaga yung lugar ko mga kapilingon. Kaya kung mamasura ko, ang layo-layo ng aking mapuntahan. Time check dito mga kapilingon, 7:28 na. Pero tingnan nyo ang paligid, para pang ano ba? Parang 4 o'clock pa. Kung hindi pa natabunan ng dagom yung araw ay ang hayang liwanag-liwanag pa. Dito sa atin, mga 7 o'clock, lumalabas na yung mga wakwak. Dito ang liwanag.
At ito na naman ang purdoy na pilingon na mamasurahe dito sa Korea mga kapilingon. O diba, piniplex-plex ko na naman ang aking mga kalokohang ginagawa dahil sobrang ano ba, babaw ng kaligayahan ng purdoy talaga mga kapilingon, no? At dito rin mga kapilingon ay piniplex-plex ko rin ang aking kuan ba, malapit naman to sa aking tinitirhan. Ito ba, sana all kayo mga kapilingon, no? Yung mga laming palayan ba, ganyan, dahil sobrang dami siguro pag maharbis niyan mga kapilingon. Ang swerte ng may-ari ng palayan ito, no? Napasanaol talaga ako sa view dito mga kapilingon ba. At dito banda mga kapilingon, sa likod na talaga ito ng aking tinitirhan na basurahan na ito. Ano lang, nakalimutan ko kasi i-on yung mic ko. Akala ko ba ready ready pa ako kasi piniplex ko sa inyo. Akala ko meron din ako mga kalkal dyan dahil parang maraming basura. Kaya tinatry ko, chinicheck ko din mga kapilingon. Ay puro basura lang talaga mga kapilingon. Wala tayong maano dyan, makukuha. Tapos sa kabilang banda may nakita akong bagahe. Ang ayos pa na bagahe na yan ba? Parang pauyaw na ako ng maaga ba? Palagi kong kikita ng bagahe.
Ang ganda oh.
Grabe, ang ganda. Sobrang cute ng bagahe. May sticker na to. For disposal na. Tingnan nyo mga kapilingon kung gaano kapasaway yung ano ba. Mukha na tayong. Kung sabi ko dati, parang buang ngayon, buang na buang na talaga. <laughs> Patay mali lang sa paligid ba. Patay na patay na pala, kinabahan pala. Hindi mga kapilingon, pauwi na ako ba tapos parang ano, nangangala yung katawan ko ba, yung kamay ko ba. Eh, nilagay ko na lang sa ulo. Sa Tagalog pa, sa Bisaya ani mga kapilingon, gilukdo. Ngayon, sinusunong pala ito sa Tagalog. Ito, may mga tao man sa paligid ako. Oh. May mga tao dyan. Tingnan mo, nakatraffic. Pero parang kumapal man ang mukha, ay hayan. At ito po ang nakuha natin kanina mga kapilingon. Mga ano man to eh. Mga stuffed toys. Marami din akong stuffed toys dyan. Hindi ko pa napadala. <laughs> Full of stuffed toys tayo ngayon. Kaso lang, meron pa mga tag itong mga kapilingon. Kaso lang na ano ba, nabasa kasi umulan nung nakarang araw. Tapos nandun sa labas, eh, ninabasa ito. Kailangan natin labhan. Ang cute, di ba? Mayroon pang tag dito mga kapilingon. Na ano lang, na lata ba? Na ano sa tubig. Ito, ang aso. <laughs> Aso, pero ang bago mga kapilingon, sobrang cute. Labhan na natin ito. Matuwa na naman ang bunso si bunso nito. Ito rin mga kapilingon, no? Maliit. Tapos ito, nadala ko man ito. Ay, akala ko bag, ano ba, jumper. Ano pala? Para mga underwear. <laughs> Ay, ba, itapon na natin ito ulit. Oy. <laughs> May part heart pa. Tapos ito mga kapilingon, dinala ko talaga kasi ang bago mga kapilingon. Itong t-shirt na to ba, kulay blue. Saktong-sakto to sa akin ang size. Kaya dinala ko kasi sobrang bago pa. Tapos ito mga kapilingon, dinala ko rin. May kunting ano lang siya. Yung ano ba, nasira yung dito niya. Pero ito lang, the rest niyan, wala na. Wala nang sira. Tapos ang bago pa, oh. Yung garter niya ba, hindi na abuse. Yan, sobrang bago. Pwede sa unisex ata nito shirt. Pwede pang lalaki. Pwede sa akin, pwede sa anak ko. Basta bago niyan. At ito rin, yung pina zebra-zebra.
Kailangan natin labhan kasi parang basa siya ba. At ito rin, traveling pillow ay nadala ko talaga. Labhan na lang natin dito eh, kasi na ano man, amikos ito sa mga ano, sa mga basura din doon. At ito rin, ang cute na parang para siyang wallet na bag na maliit ba. Pwede ganito dito sa bata. Tapos yung design niya, cartoon character. Oh, dito. Pang wallet, oh, parang bag na maliit na, oh, parang wallet lang ang laki niya ba. Ang cute, laba lang katapat niyan. Ito rin. Ano ba to eh? Para man tong McDonald's, ano ba? <laughs> Basta, stuffed toys rin. Pati rin ito mga kapilingon, no? Stuffed toys rin. Ang daming stuffed toys ngayon mga kapilingon. Ito pa. Yan. Ano ba to? Matching? Kamukha ko ba? <laughs> At ito mga kapilingon, ito rin, dinala ko. Yung pang carsones ba to eh? Pantalon man to. Pang babae. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Ano ba? Yung parang, ano siya? Dinala ko rin kasi sobrang bago ba? Pati ito rin. Tapos yung pambarang. <laughs> At yan lang po. Shout out po kay Ma'am Apple Magallanes, lalong-lalo na sa kanyang apo na si Princess Cert na magbe-birthday ngayong September 1. Yan, advance happy birthday po sa apo niyo ma'am na si Princess. Shout out din po kay Ma'am Corazon Macarayo, lalong-lalo na kay Ma'am Milay ng Tres Martires City. Milay Max Kindi, Max Overload, Max Lai, at lalong-lalo na kay Bibi Luna na Inglesera. Shout out din po kay Ma'am Evangeline Lasula, lalong-lalo na sa kanyang pamilya Jimenez at Lasula family. Shout out din po kay Ma'am Helen Valiega. Shout out also kay Ma'am Laura Caber from Tondo, Manila at Calbayog. Shout out din kay Ma'am Zing Legarda from Aklan. Shout out also kay Ma'am Consortia Bayani from Oriental Mindoro. Shout out also kay Ma'am Marites David from Sampaguita Village, Tres Martires City. Shout out din po kay Ma'am Heidi Tablate and to all Tablate family from Tondo, Manila. Tablate or Tablet? Sorry po ha kasi hindi talaga ako perfect. Ano ba? Shout out din po kay Ma'am Flora Mancio from Baler, Aurora. Shout out din po kay Ma'am Jocelyn Dero from Multi Parañaque City. Maraming salamat po sa inyo mga ma'am, sir, lalong-lalo na po sa mga nagpa-shoutout. Yan, thank you po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe. Thank you. Maraming maraming salamat po. At sa hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po ng aking channel from Feelingero Channel.